So what's up? Magandang gabi ulit sa inyong uh, lahat mga kamanok. So pasensya na po kayo sa aking boses. Medyo malatayo ng konti dahil sa medyo singab. Sana po ay uh, kahit pa paano naiintindihan niyo pa rin ako. Pero I'll try na i-deliver ng maayos yung bawat kasagutan sa inyong uh, bawat katanungan sa comment section. Okay? Sabi ko nga palagi sa inyo, kayo po ang aking inuuna. Okay? Para sagutin kasi alam ko po na mas nangangailangan kayo. Alright? So, huwag natin masyadong patagalin. Kung napindot nyo na pa yung subscribe button at like button, maraming salamat mga kamanok. So, simulan na po natin ang uh, tanungan sa comment section. So, ang unang katanungan ay galing kay uh, Joel Putot. Ayan. So, mega shoutout muna sa iyo, Joel. Uh, parang ano eh, parang uh, ang tagal mo nang itinatanong nito. <clears throat> Pasensya na kung nga ngayon ko lang nabasa, no? So, try natin sagutin. So, sabi ni Joel, "Idol, bakit hin... Napiyok na. <laughs> "Idol, bakit hindi mo pa nasasagot ang tanong ko? Ito ang tanong ko. May tandang ako nine months na ayaw pa rin po na maging buo ang loob. Pero <clears throat> nakikipag-mate naman siya. Okay naman ang kain niya. Okay din ang katawan. Tapos sobrang ilap po niya. Binili ko siya sa malaking farm. Ano ang dapat gawin ko po, Idol?" Okay? So, ayun nga, uh, nine months, hindi pa rin ganun kabuo ang loob, pero nagbi-breed naman siya. So, kapag kaganyan mga kamanok, baka kailangan po natin na i-priming muna. Lagi po magsisimula sa priming. Baka po kasi yung ating mga manok, may nararamdamang hindi maganda sa uh, katawan nila. Baka mamaya marami na pala siyang bulate. Kahit maganda yung, ano, yung pangangatawan, baka kasi ano eh, meron kasi mga manok na maganda ang pangangatawan pero hindi pa rin ganun ka ayos yung kanilang pakiramdam. Baka may mga bulate, yun yung dahilan kung bakit uh, hindi namumula ang mukha, hindi nagiging matured. So, try nating purgahin para ma-release lahat. Para yung pagkain na kanyang kakainin ay talagang ma-absorb ng kanyang katawan. Okay? So, pa para ma-absorb ng kanyang katawan at mas gumanda pa yung kanilang pangangatawan at syempre, mas maging, uh, ika nga ay matured yung manok. Then, magbibigay tayo sa kanila ng, uh, yun nga, pampurga, tapos magpapaligo tayo, injectable supplements, Vitamax, weekly. Okay? Nine months na naman siya. So, pupwede na yun sa kanya. Weekly tayo para sa ganon yung uh, testosterone level ng manok mas umangat, mas tumaas para ma-develop din po yung kanyang vigor. So makakatulong po yun, makakatulong po yun sa kanyang sarili para mag-mature yung manok. At the same time, sabi mo naman, nagbi-breed naman siya. So ano siya, uh, mataas naman yung testosterone, okay naman siya. Ibig sabihin, hindi siya uh, hindi siya mahiyain or hindi siya kulang sa bitamina o hindi siya kulang sa uh, B vitamin. So okay siya. Ang kailangan mo lang gawin dyan, baka kasi mamaya yung manok na yon, eh, nung bata pa siya, ano, yung bata pa siya, nagkaroon siya ng trauma. Okay, baka mamaya palagi mo siyang dinadala doon sa kapitbahay para mamasyal. Alam mo na kung ibig kong sabihin. Okay, bata pa lamang, pinipilit mo na, okay, makipag-marathon doon sa kanyang mga kabibes na manok. Pero alam mo naman na bata pa, nagkaroon siya ng trauma. Baka nagkaganon mga kamanok. Pero ganun pa man, uh, panatilihin mo lang siyang malusog, panatilihin mo lang siyang walang sakit, darating at darating din sa point na magiging okay yan. Muli siyang uh, magiging binata. Gaya nung akin dito, isang taon ang inabot. Pero nung nag-matured, eh talagang bruskong-brusko. Tingnan mo naman ang aking mga braso. Ayan o. Tingnan mo naman ang aking mga, ay, paano ko ba? Eh, tingnan mo naman ang aking mga braso. Oh. So, sobrang matured. Eh talagang humahalik na. 'Di ba? Kaya sabi ko, huwag kayong maiinip. Basta healthy yung manok, wala kayong magiging problema. Okay? So, uh, next, hanap tayo ng katanungan pa. Sana Joel uh, Putot, happy na tayo. Nasagot ko na yung katanungan mo. Okay? So, ito galing kay Anton Vana Nue, Vana Nuevo. Ayan. So, idol, nagbabakuna ka ba sa bagong pisa mo na sisiw? Yes po, automatic. From a day old, kailangan magbakuna ka na. Ang range po kasi niyan, from day old hanggang seven days, po pwede po siyang bigyan ng isang bakuna. Yun po yung range, uh, range of time na po pwede tayo magbigay, for example, ng Marek's vaccine o kaya naman N C D B one B one. Kailangan sa loob ng one, two, three, four, five, six, seven, makapagbigay tayo ng ganong bakuna. Kasi pag siya ay uh, lumipas ng another seven days, meron na pong panibagong sakit yung maaaring dumapo. Pag po lumipas pa ang sunod na linggo, iba naman pong sakit ang maaaring dumapo. Okay, kaya po mas maganda from day old, mabigyan nyo na para talagang secured at protektado na yung sisiw sa anumang sakit o stress na dala ng panahon. Ang sagot ko sa iyo, yes, nagbabakuna na po ako, day old pagkapisa talaga. Alright? So next, <clears throat> galing kay Francisco Gavil. Ayan, so idol, matanong lang, ano ba ang magandang i-breed sa leaper na inahin? So, ako ay uh, hindi pa nakakapag-breed ng leaper, pero base sa aking mga kaibigan, sa hatch nila yan ibinibreed. Pagdating niya sa hatch, talagang nandoon ang early maturing ng manok.
Leaper hatch. Yan po yung magiging tawag sa kanila kapag ka na-breed nyo sa hatch. Para sa akin, yan yung uh, mga recommendation ng aking mga kaibigan pagdating sa mga leaper na ganyan. Pero depende pa rin sa iyo. Alam niyo naman ang breeding mga kamanok. Yan ay trial and error. Kung saan magninik. Alam niyo po ba yung nick? Yung po yung uh, breed na talagang maayos na maayos. Okay? Maraming nagtatagumpay sa kanyang mga inanak. So, trial and error po. Pero kung ako tatanungin mo, sa hatch po yan, magandang i-breed. Alright? So, next. Uh, medyo nagbabaradong ilong ko. Aha. Ito. So, galing kay Shaniel. Ayan. So, Idol Mamay, may breed ka ba ngayong season? Actually, ngayong season, wala pa akong breed. Bakit? Wala po tayong maluwang na facilities. Puno po ang ating uh, cording area. Puno po ang ating mga cages. So, minabuti ko na wag munang mag-breed. Okay? At the same time, ang dami rin bagyong dumadaan. So, mahahassle lang po. Mas mahirap ang mag-breed kapag kaganyang bumabagyo. Kailangan talagang nasa loob ng bahay mo ang mga yan. Yung cage, ipapasok mo talaga sa bahay. Huwag lang talagang mapaspas ng hangin. Alam niyo naman ang mga sisiw, mga kamanok. Napakahina niyan pagdating sa stress. Napakahina niyan pagka maulan. Napakahina niyan kapag ka mahangin. Ayaw nila ng mahangin eh. Kaya mga kamanok, hindi ko muna uh, inisip na mag-breed ngayong season. Pero kung uh, uh, magbe-breed, kaya naman po. Okay? So yun nga lang, medyo marami pa tayong naka-stock dito. Marami pa tayong inaalagaan. So yung nakikita nyo sa ating mga vlogs, yun po ang ating mga naririto. Okay? So next. <clears throat> Okay. So ito galing kay Daryl David Daligdig. Ayan. So boss, tanong ko lang, kung ano pong gamot ang po pwedeng uh, ibigay sa pabalik-balik na sipon sa mga stags ko po. Salamat po. Sana masagot niyo po ang katanungan ko. Okay? So, pagdating sa paulit-ulit o pabalik-balik na sipon, kapag kaganyan mga kamanok, hindi po okay yung kanilang environment. It's either yung kanilang environment mataas ang, uh, tawag ba doon, ang uh, ammonia. Pag sinabing ammonia, yung nalalanghap po nila, yung baho ng kanilang uh, cages, yung kanilang, uh, okay, yung kanilang pinaglalagyan. So pag po yun ay nilalanghap ng ating mga manok, so madalas po yung kanilang pagkakasakit. Kahit sila ay nagamot na natin, after one week, bumabalik ulit. O kaya naman, yung pwesto ng inyong mga manok ay hindi rin po sila komportable. For example, pag umiinit, sobrang init. Kapag ka umuulan, nababasa at hindi komportable sa lamig yung inyong mga alaga. Tingnan nyo din po kung saan ang kiling, kung saan ang hapay ng araw. So, inyo pong gawa ng uh, magandang sistema yon.
Pero kung pabalik-balik mga kamanok, madali lang naman yan eh. Bigyan mo ng antibiotic, gagaling yan. Between five to seven days, magiging maayos yan. Yun nga lang kapag ka talagang halos linggo-linggo or two times per week, uh, two times per month nagkakasakit, baka po nandun na sa location. Okay? So next, ito galing kay uh, Crispin Busa. Ayan, so good morning idol. Tanong ko lang po, ano po ang magandang patuka at vitamins sa manok na payat at namumutla? May nagbigay kasi sa akin ng manok na kulang sa alaga. Six months na siya. Sana masagot mo, Idol Kamamay. God bless po. Okay. So kung ang ating mga alaga ay namumutla, payat, hindi ganun tumaba, possible may problema yan sa kanyang sistema. Okay? Lagi ko sinasabi sa inyo, tingnan nyo yung history ng manok. Tingnan nyo yung ganitong pisngi. Pag masyado yan lubog, baka napasma na po yung manok. Pag sinabing napasma, masyado na pong nagtagal yung sakit sa kanyang katawan. At kapag ka nagtatagal po yung sakit sa kanyang katawan, for example, umabot ng isang buwan na hindi siya nagagamot. Yung sipon umabot ng isang buwan, mababansot po yan. Pag nabansot po isang manok, magkakaroon po yan ng uh, problema sa kanyang mga internal organs, mga vital organs, sa baga, sa atay, sa bituka, at sa kung ano paman. Yun po ang dahilan kung bakit po ang ating mga alaga, pag nagkakasakit ng sobrang tagal, nahuhuli po sa paglaki. Hindi na po healthy yung kanilang mga vital organs kung kaya't hindi na po ito nagpa-function ng maayos. Pag po kasi nasira, halimbawa ang kidney, ang liver, so kahit ano pong sarap ng pagkain na ating ibinibigay, hindi na po nila ma-absorb yung nutrients. So yun po mga kamanok ang kailangan nyong gawin. Kailangan i-check nyo muna yung manok kung ano yung history. Kung may sakit at nagamot ninyo at gumaling, nandun yung gana ng pagkain, so i-priming nyo po sila. Lagi po sa priming, purga, ligo, inject ng uh, supplements, uh, balance and healthy diets, haluan ng fermented Jacky Oats, liguan, uh, maaari two times per week, tapos uh, hilamusan, umaga at hapon. Sigurado ako gaganda po yan. Okay? So yun lang muna sa ngayon mga kamanok ang inyong kailangang malaman. Okay? Ang aking mga sasagutin na katanungan. So sana po mga kamanok, uh, magtanong pa rin kayo. Patuloy pa rin akong sasagot sa inyong mga katanungan basta alam ko po, especially mga newbie, mga baguhan. So hihintayin ko po ang inyong mga katanungan. So huwag niyo lang po sana kalimutan na mag-subscribe at mag-like sa video ito for, for more video and advice pa tungkol sa pagmamanok na maaari kong share sa inyo. So paano mga kamanok, mahal na mahal ko po kayo. Magandang gabi at uh, tutulog muna. So see you for our next vlog. Paalam.